Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang pulis sa Gensan inireklamo sa pangingikil sa motorista. Labimpitong Pinoy na sakay ng M V Magic Seas na inatake sa Red Sea nakabalik na sa bansa. Rutang Calamba, Lucena ng P N R muling magbubukas simula bukas, Hulyo katorse.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isinailalim sa restrictive custody ang limang pulis na naka-assign sa Police Station five sa General Santos City habang hinihintay ang formal na reklamo kaugnay ng umano'y pangingikil ng singkwenta pesos mula sa isang motorista. Ayon kay G S C P O Director Colonel Nicomedes Olaivar Junior, nakatanggap sila ng reklamo sa nine one one Kalasag, ang National Police Hotline na nag-aakusa sa limang pulis na nagdemand ng fifty pesos sa motorista para sa snacks umano sa sinasabing checkpoint sa Barangay Tambler. Ngunit base sa investigasyon, walang nakaschedule na checkpoint sa lugar at otorisado lamang ang mga pulis na magsagawa ng mobile patrol. Dagdag pa nito, dalawa lamang dapat ang pulis na sakay ng mobile patrol vehicle. Dahil dito nirelieve din sa pwesto ang hepe ng Police Station five. Inihahanda na ang administrative charges laban sa limang police officers. Ligtas na nakabalik ng bansa ang lahat ng labimpitong Pilipinong tripulante ng M V Magic Seas matapos ang pag-atake ng rebeldeng Houthi. Kahapon nang dumating sa N A I A Terminal three ang nalalabing labing isa kung saan sila sinalubong ng mga kawani ng Department of Migrant Workers o D M W. Binigyan sila ng health checks at training vouchers mula sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. At ayon pa kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, makatatanggap din sila ng immediate financial assistance, reintegration services, medical checkups at psychosocial counseling. Unang dumating noong Biyernes, Hulyo onse ang anim na tripulante. Muling bubuksan ng Philippine National Railways o P N R ang operasyon sa rutang Calamba, Laguna patungong Lucena, Quezon at pabalik simula bukas, Hulyo katorse. Batay sa advisory nito, maaari nang sumakay at bumaba ang mga pasahero sa Lucena, San Pablo at Calamba Stations. Gayun din sa flag stop sa Sariaya, Lucutan, Candelaria, Tiaong, Olalig, I R R I, College, Los Baños, Masili at Pansol. Maglalaro sa fifteen pesos hanggang one hundred five pesos ang regular rates mula Lucena hanggang Calamba. Matatanda ang itinigil ang operasyon ng nasabing ruta noong Hunyo labing siyam para sa major repairs sa mga tren na bumabiyahe rito. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.